Hoy, Belle!
Ano naman, Tali?
Napahiya ako dun sa mga kaibigan ko, ha? And guess what? Hindi ko yung palalampasin.
Oh, sayang naman. Akala ko kasi immune ka na sa kahihiyan. Kasi lifestyle mo na yan, di ba? Di ba, ikaw naman ang nagsimula ng Let's Ruin Belle's Life Side Quest? Weird. Ba't parang ikaw pa yung offended? Di ba ikaw yung naglagay ng cake sa face ko? Something's not adding up. Or maybe, sinabi niya yun sa'yo.
Oo.
Borrow.
Miss.
No! What have you done? Akala mo panalo ka na dito, ha? Akala mo mapapasayo si Wesley by doing this? No! Akin lang siya! Akin lang siya! He will never be yours!
Tali, naririnig mo ba sarili mo? You're kinda delusional.
I hate you!
Kuya, sorry. Ah, palitan ko na lang yun, ha?
Tol, grabe yung kapatid mo, tol.
Bakit? Ano nangyari kay Tali?
Eh, narinig ko dun. Si Wesley pala talaga, tsaka si Tali. Eh, yung Belle, pinaglaruan lang. Wawa naman yung tao. Bakit kaya ganun kagalit si Tali kay Belle, no? Kaya nagawa niya. Alam mo, di ko kayo magkapatid eh. Di ba dapat pagkambal, parehas ng ugali? Kasi ikaw, okay ka naman. Mabait ka naman. Si Tali,
Tali. Hindi mo gusto ko tayo.
Get lost!
Bakit mo sinabi kay Belle yun? Ano? Para siraan ako? Siraan kami?
Eh ano naman ha, kung sinabi ko kay Belle? Totoo lang naman yun eh. Anong masama doon ha?
Alam kong may motibo ka para siraan kami. Gusto mo kami maghiwalay?
Eh ano naman kung maghiwalay kayo? Eh di, bumalik ka sa akin. Tayo na lang ulit.
Baliw ka ba? Hindi ganun kadali yung gusto kong mangyari.
Hindi ba, Wesley? Hindi ba tayo naman talaga? At kung hindi lang umepal yung Belle na yun, tayo pa rin hanggang ngayon. Naawa ka lang sa kanya, yun yun.
Nagkakamali ka. Siya ang mahal ko. At sa'yo ako naawa.
Gago ka! Gago ka!
Ano ba, Belle?
Gago ka!
Tama na!
Gago ka! How dare you!
Tama na!
Sinungaling ka! Cheater ka!